Hello po, hello, hello mga kalaki. Magandang umaga po sa inyo. Alas otso na po ng umaga at tara, mamigay na po tayo ng mga three digit lucky numbers sa bawat isa. Eto na po, kung meron po ako hindi mabanggit na lugar o bansa, sabihin nyo lang po sa akin at ibibigay ko po mismo ora, ora, agad-agad. Eto na po ang three digit lucky numbers. Texas, two zero seven. Israel, three one nine. Las Vegas, eight two five. Alaska, six six three. Jap- Saudi, seven one eight. Japan, nine three seven. Italy, seven eight four. Germany, zero three nine. Korea, two six eight. Greece, three one five. Canada, nine nine six. Mexico, two one seven. Australia, five two two. New Zealand, zero five one. India, seven eight two. Philippines, one one six. Thailand, nine three eight. Taiwan, one seven three. Malaysia, two zero four. Dubai, six six zero. Hong Kong, one five six. Singapore, nine nine two. At China, two one four. Ayan po mga kalaki, sana po palarin tayong lahat at sana po i-rumble nyo po ang mga two digit lagi, three digit at four digits ha. Good luck!